Mga katadyak, punta tayo ng Tabon Falls at Caunayan Falls dito sa San Luis Aurora. Yan mga katadyak, bali dito na tayo sa way papuntang Tabon Falls dito sa San Luis Aurora. So sabi nung napagtanungan natin, dito lang, diretso lang to. Lakarin lang to, hindi ko na pinapasok yung tricycle kasi maputik. So lakarin na lang natin. Yan. Tara na mga katadyak. So hindi natin alam kung ilang minuto yung lakaran. So sabi nung napagtanungan natin, sundan lang natin tong main road, itong daan dito. Yan. At matutunton din natin yung Tabon Falls. Tara na. Shit, putik pala ang daan. <laughs> Putik pala yung daan. Yan. Nakikita na tayong may ilog na tayong nakikita. Sana malapit na yung falls dito. Ayan, ilog yun, oh. Ayan, ilog yan. Hindi natin alam kung saan yung falls.
Yan mga katadyak, bali binadaan natin itong nabaksak ng tubig. Parang falls na rin, so pahinga muna tayo. Woo! Ang linaw, ang lamig, ang lamig ng tubig mga katadyak. Woo! Oh, ito. Ano? Yan kanina yung tubig, oh. Linaw, oh. Woo! Oh. Woo! Ayos, ayos. Ah. Yan mga katadyak, bali tatawid tayo ng ilog. Kasi doon pa sa kabila ang daan na yan, oh. Doon sa kabila ang daan, tatawid tayo ng ilog dito.
So yun mga katadyak, bali andito na tayo sa mismong Tabon Falls. Ayan. Yan. Yan yung Tabon Falls. Yung nadaanan natin kanina, ano lang siya. Doon yung sa baba, yung lagaslas lang ng ilog ng Tabon River. Ayan o. Ang ganda rin. So, explore natin. Tara na!
Tulad mo, baliling, ay isang mutya. O perlas na kay ningning, anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mo ay gintong kumikinang. Yes, man! At ako, baliling, ay isang dukha. Langit kang iabot, ako'y lupa. At sa'yo'y nagmahal na ng wagas. Kahit magkaiba ating landas. Oo, kung ikaw, baliling, ang mawala, kung ikaw, baliling, di na makita, Puso ko sa iyo'y maghihintay, pagkat mahal na mahal kitang tunay.
Yun mga katadyak, bali nasa taas tayo ng Tabon Falls kasi yung Tabon Falls doon, doon yung Tabon Falls. Pero dito tayo sa taas, may mga ganitong lagaslas pa rin, kaya maganda siya. May mga parang may mga mini pool along the way, madadaanan mo siya. So pwede kang maligo habang papunta sa falls kasi halos tatawirin mo yung ilog niya at babaybayin mo yung Tabon River bago ka makarating ng Tabon Falls. So yun mga katadyak, bali bababa na tayo sa pinaka drop off point, then pupuntahan naman natin yung ano, yung kung mapupuntahan pa natin na yung Caunayan Falls. Yun, tara na. Yun mga katadyak, bali andito na tayo sa barangay ng ano, ng L. Pimentel, sa barangay proper yan. So pag pupunta ka dito, tatandaan mo lang tong sign na to ha. Yan. Pagdating mo dyan, yan. Ito papuntang Caunayan Falls. Then ito, putol na daan, rough road. Yan yung papuntang Tabon Falls. So yun mga katadyak. Bali, nag-decide na ako na ano na wag na pumunta ng Caunayan Falls kasi nakapunta naman na tayo doon. Hapon na rin, mag-aalas 3 na ng hapon. Yung Tabon Falls kasi sulit na rin. So yun, pag napasyal kayo dito ng ano ng San Luis Aurora, wag niyong kalimutang puntahan tong Tabon Falls. Madali lang naman hanapin. Mula dito sa kinatatayuan ko is ano siguro mga 1.5 kilometers yung lalakarin. May daan naman na siya, tapos bye-bye ilog ka lang, mahanap mo siya. So yun, tara na.